Magandang gabi, bayan! Ako nga pala, Gretzner Enopia.
At ako naman si Shentlian B. Canoy, kami ang inyong Patrol ng Pilipinas. Narito ang mga nagbabagang balita.
Naghahanda ang publiko para isang malaking kilos protesta bukas sa Manila laban sa umano'y katiwalian sa mga proyekto ng flood control.
Tinawag itong Trilyong Piso March. Narito ang ulat ni Maria Cruz live mula sa Quezon City.
Miguel, Lia, nagtitipon na ang ilang grupo dito sa Quezon City bilang paghahanda sa malaking rally bukas. Ayon sa kanila, matagal na sila naghihintay ng hustisya.
Ilang taon na kami binabaha, pero puro pangako lang. Saan ba napupunta ang pondo? Bitin na proyekto, tapos mahal ang ginagastos, hindi patas sa mga taong nagdurusa.
Ayon sa Malacanang, walang sinuman ang makakalusot sa investigasyon. Balik sa inyo, Miguel at Lia.
Salamat, Maria. Nakakabahala nga ang mga isyung ito.
Tutukan natin bukas kung gaano kalaki ang lalahok sa naturang kilos protesta. Samantala, sa labas ng bansa, muling nag-init ang tensyon ng South China Sea.
Banggaan ng barko ng Pilipinas at China malapit sa Scarborough Shoal. Narito ang detalye kay Rose.
Ulat, gumagamit ng water cannon ang Chinese vessel at isang tripulante ang nasugatan. Mariin itong itinanggi ng Beijing at sila pa raw ang sinadyang banggain. Balik sa inyo, Miguel at Leah.
Salamat, Rose Ann. Isa na namang insidente na siguradong magpapainit sa diplomatikong relasyon.
At bantayan natin kung paano tutugon ang Department of Foreign Affairs. Alamin natin ang lagay ng panahon. Naroon si Rain Vallejos sa PAGASA.
Po, narito ang lagay ng panahon. Mayroong aktibong severe tropical storm, Nando, silangang bahagi ng Luzon. Asahang may malakas na ulan at hangin sa mga probinsya sa silangan, lalo na sa mga baybayin. Sa mga elevated land at bulubundukin, may panganib ng landslide kung tuloy-tuloy ang ulan. Manila at mga karatig lugar ay posibleng makaranas ng mahihinang ulan sa gabi. Magdala po tayo ng payong kung lalabas.
At Rain, laging maging handa, lalo na ang mga nasa mababang lugar.
Oo nga, Shently. Importante talaga ang maagap na pag-iingat. Special report ni Giselle Amor.
Maraming proyekto ang overpriced, substandard at hindi natatapos. Para sa mga residente, hindi lang pondo ang nawala, kundi seguridad nila laban sa baha.
Wala kaming tiwala kung ganito lang ang proyekto. Buhay namin ang nakataya.
Balik sa inyo, Simply and Disney.
Nakakagalit at nakakaawa ang sitwasyon ng kababayan natin.
Kaya mas mahalaga ngayon ang transparency sa mga proyekto. Larangan naman ng sport, mainit pa rin ang laban sa PBA. Narito si Ryle Eroy.
I think Dave, oh my goodness, What a handle.
Kyrie. Too good. Too, too good.
Panalo ang Cebu laban sa Manila, 89-87, sa isang dikit na overtime game. Trending sa social media ang huling segundo ng laban.
Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Mami! Bumili ka ng suka! Yung mukhasim!
Opo, Nay! Pabili nga po ng suka. Yung ganito, oh.
Ah, Datu Puti.
Akin na yan, Datu Puti!
Galing mo sumapak, man.
Nay, Nay! Champion na ako!
Bumili ka ng suka, champion ka na! Yung mukhasim!
Ang Datu Puti po. May asim pa si Mommy.
Datu Puti, ito ang champion!
Mga kapamilya, love wins na naman sa showbiz. Matapos ang mahigit isang dekadang relasyon, ikinasal na ang longtime sweethearts na sina EA Guzman at Shaira Diaz. Ginanap ang engrandeng kasalan sa St. Benedict Parish sa Silang, Cavite nitong August 14, 2025. Dinaluhan ito ng pamilya, kaibigan at ilan pang kapwa-artista ng dalawa. Kitang-kita sa social media ang kilig vibes at eleganteng motif ng kasalan. Matatandaang nag-engage sina EA at Shaira noong 2021, ngunit sinigurado muna nilang matupad ang kanilang personal na pangarap. 12 taon din nilang pinatibay ang kanilang relasyon bago nauwi sa I Do. Isa sa mga desisyon nila ay panatilihing malinis at celibate ang kanilang relasyon hanggang sa kasal. Trending agad sa social media ang #EAShairaWedding na kinapulutan ng kilig at inspirasyon ng netizens, lalo na sa mga naniniwalang forever ay possible sa showbiz.
Iyan ang kabuuan ng ating mga balita ngayong gabi. Tutukan natin bukas ang Trillion Peso March.
Ako si Shently Ann B. Canoy.
At ako naman si Gretzner Enopia. Kami ang inyong mga patrol ng Pilipino. Magandang gabi,
bayan!